Ito ang Baguio ngayon, lumobo na sa populasyon, samot-saring problema dito at doon, kaibigan, saan ka tutungo? Dating Baguio sana'y maibalik, may buhay at luntian, problema sa edukasyon, pangkabuhayan, kalusugan at turismo, lutasin, gabay natin si Bernie Vergara, pangarap natin matutupad na, laging maaasahan at masasandalan, sulong sa pagunlad, tuloy ang ginhawa, halika na, kapit bisig kay Bernie Vergara, lapit na magsipag ka, isulong Baguio, tuloy sa progreso, subok na sa talino, subok pa sa gawa, action man ng Baguio, ibalik muli sa Kongreso, walang iba, halika na, iboto natin si Bernie Vergara, Vergara.